Ay, grabe itong balitang ito. At ano po ba yung alam ninyo? At mayroon po tayong natanggap na balita na ito raw si Butod ay pangsamantalang nakadetine dyan sa Thailand. Dahil po ay harap-harapan, hindi yata nakatiis na suminghot. Tapos may nag-report yata sa otoridad, ayan, hinuli. At ngayon po ay nakakulong dyan sa Thailand. So, gaano po ba katotoo ito? At ano po ba ang totoo rito? Ako po ay nagtatanong lamang dahil nga po ay hindi naman po tayo sigurado dito sa ating mga nakuhang impormasyon. So, kung ano man po ay totoo, ay di wow. At kung ito naman po ay hindi totoo, ay kaya nga po hindi natin kino-confirm ito. Kundi ito po ay base lamang po sa ating napag-alaman na binigay pong feedback sa atin. Pero hindi po yan ang ating topic. Pero bago po tayo pupunta sa ating topic ay siyempre nais ko po munang batiin lahat itong aking mga subscribers, followers at mga viewers na sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At basta lahat na po yan at yan po ang aking pinagdarasal na sana walang masamang mangyari sa inyo or ano pa mang problema na darating sa inyo. Bagkus ang swerte ay sa inyo. Ayan. At dito naman po sa lagi ko sinasabi sa mga lahat ng mga politiko, mga kawatan, ay mangisay na lang kayo lahat. Pero ito po yung topic natin. Diyan po sa Bataan ay mayroon pong 9 years old na estudyante. 9 years old pong estudyante ito na nirape na pinatay pa. Diyan po sa Nueva Ecija, ganon din po. Parang 12 anyos din po yata yon na nirape din po, pinatay din po. Diyan po sa Sapang Palay, nandyan po kumakalat po ngayon. Yung bata, siguro mga 9 years old din, batang lalaki po ito. Magmula po rito, dito, winakwak po itong buong tiyan niya. Ito. Ito, wakwak po yan. Magmula dito hanggang dito. Ano pong ibig sabihin nun? Kinunan po ito ng kidney. Yan po yung napapabalita dati na maraming nawawala na bata. Kaya po kayo mga magulang, kung ang inyong estudyante ay mga hanggang 12 anyos, ay inyo pong subaybayan sa pagpasok sa eskwela or kung malapit na pong uwian, pagtiyagaan nyo pong bantayan or pagtiyagaan nyo pong sundan. Kasi nagkalat na po ang masama ngayon.
Ano po ba ang nagiging dahilan nito? Yung pagdami ng mga adik ngayon. Yan po ay sasabihin ko sa inyo, base po dito sa ating nalalaman, na yan po yung dahilan kung bakit dumarami yung mga adik at mga pusher dito ng mga ganyang mga ipinagbabawal na gamot. Dahil doon sa pahayag nitong spokesperson <clears throat> ng PNP na si sino to? Basta spokesperson ng PNP yan na sinasabi hindi naman daw po masasama yung mga taong nagtutulak ng droga. See, tingnan nyo. Yun po. Yan po nagiging dahilan. Tapos doon naman po sa pagiging addict, di ba, alam na alam ninyo yung sinasabi ni Marvel na hindi naman daw yung mga sumisinghot ay addict na. Hindi po ba't pinapayagan niya yung kanyang mga kapulisan na magsinghot? At para daw po ay, tawag dito, ma-extend po yung kanilang pagkagising, magising ang diwa. Oh, hindi po ba't pagsalamay? Sa lamay po kayo napupunta, hindi po ba? Ang laging hinahain or laging hinahanda sa lamay, hindi po ba't kape para sa ganon ay gising ka, hindi ka antukin. Di po ba kape? Ngayon po pala iba na. Shabu na po pala ngayon. Para hindi ka antukin, ay shabu na po pala. Ayon dito kay Marvel. Siya po mismo yan. Hindi po tayo gumagawa dito ng istorya. Sa bunganga po niya nang galing mismo yang sinasabi na aminado siya na yung mga pulis niya, na marami sa mga pulis niya ay nagsisinghot para lang daw ay ma-extend yung oras nila na hindi antukin. Grabe ano? At yan din po yan, yung sinasabi na hindi raw kumo tulak ka ng droga ay masamang tao ka na. Imaginein mo yan, pulis ang may sabi. So, yan po ang nagiging dahilan kung bakit dumarami ang mga tulak, dumarami yung mga adik. Saan pa pupulutin itong ating mga kababayan? Anyway, kung ganito, ganun ng ganito, ay di tangkilikin na lang ninyo. Na mga kasi mga adik na kayo, tangkilikin nyo na. Dahil malay ninyo, ha? Nandyan pala yung pag-asa ng ating mga kabataan sa pag-aadik. Nandyan pala ang pag-asa ng ating mga kabataan sa pagtutulak ng shabu. Ay, sa bagay, Di ba? Bangag nga pala yung namumuno sa inyo. So, malay din ninyo. Sige, hayaan niyo yung mga anak ninyo maging bangag. Malay ninyo, balang araw maging presidente rin yan. Kagaya nitong si bangag na ito. Imagine niyo, pulis ang may sabi na hindi raw masamang tao yung mga nagtutulak ng droga. At mismong PNP chief ang nagsabi na aminado siya na marami sa kanyang mga pulis ang sumisinghot para lang daw hindi antukin. Napalitan na pala yung kape kapag ka ikaw ay pumupunta sa lamay, dapat pala hindi na kape ang iyong ihanda, shabu na. Ganun pala yon. Kaya kabi-kabila po yung mga karumal-dumal. Hindi po ba't marami yan? Hindi lamang po itong Bataan, Tarlac at saka itong Sapang Palay na sinasabi ko. Napakarami pa po yan. Hindi ko na po maisa-isa yan. Kadami yan. Alam po ninyo, nandyan po yan sa social media. Yung mga iba lang po ang babanggitin ko rito. Nakakaawa po yung, nandun po sa social media yung bata na mga 12 or 10 years old yun. Batang lalaki po ito. Na yung winakwak. Ito. Ito magmula po rito. Dito magmula dito, wakwak po yung tiyan niya. Wakwak po. Yan po yung sinasabi ko, yung mga napapabalita dati na binabaliwala ninyo na marami po nagkakandawala ang bata. Dahil nga po yan, kinikidnap po nila yan at kinukuha po ang kidney. Alam niyo po ba kung magkano ang isang kidney, lalo pa dito sa mga mayayamang tao? Ang bilihan po niyan 10 milyon hanggang 20 milyon. Kung itong pagtatransplantan niyan ay mayaman. Ngayon, tapos ipapagamot lang nila yung bata na winakwak. Tapos iniwan lang. Iniwan lang doon sa isang tabi at mabuti mayroon nakakuha na isang tao. Ayun, ihinatid doon sa kanilang tahanan. Walang naibigay kahit sentabos. Pero sa awa ng Diyos, wala naman daw nararamdaman yung bata. Wala pa sa ngayon. Kasi ginamot naman eh. Kasabwat po dyan mga doktor natural yan. Hindi po pwedeng hindi kasabwat ang doktor dyan. Imagine niyo 20 million ang presyo ng kuno yan. Ano yung sinasabi ko kanina? Nalimutan ko na. Yang, ano ba sinabi ko kanina?
Basta yung laman loob niyan. Kidney. Yan. Kidney po. Imagine mo, walang kalaban-laban ng mga bata. Kaya po, uulitin ko lang po mga magulang ha. Huwag po kayong pakakampante dahil tuloy-tuloy po yan. Huwag na huwag po kayong pakakampante na basta hayaan nyo lang itong inyong mga anak. Huwag po. Dahil pagka yan po ay nahuli ng mga anim daw po yung kumidnap dito sa batang ito, yung sinasabi. Sinakay sa saban, and then nakita na lang niya, namalaya na lang niya, biak na yung, putol na yung tiyan niya. See? Imagine niyo yan. Natural, i-injection na ng anesthesia yan. Lahat yan, pati doon sa kwan yan, sa ano to, yung gulugod. Yung gulugod po yan talaga, sa gulugod po i-injection na yan pagka ikaw po ay major operation. Para wala ka talaga malay. Mamalayan mo lang, wala ka sakit na maramdaman, namalayan mo lang, may tahi ka na rito. Hindi mo alam kung anong kinuhang organ sa katawan mo. Pero ang pangunahin dyan, kidney or liver. Ganun lang po yan. Imagine mo walang kalam-alam na bata. Nakakapangilabot na po ang panahon ngayon. Wala na po eh. Wala po yung hindi man po ako magsalita rito, pero ito po ay paalala na lang po sa inyo. Nandyan naman po yan sa social media. Lahat po yan. Nandyan po yan. Kumbaga ito ay reminder ko na lamang po sa inyo. At talagang nakakapangilabot na ang mga nangyayari sa atin. Tingnan nyo. Wala na talaga. Sisimutin na talaga nila yung pera ng bayan. Wala na talaga. Maniwala kayo, simot na. 3 taon pa lang ito si Bangag dito, wala na, simot na ang pera ng bayan. Tingnan nyo yung mga kuno yan. Yung mga budget ngayon 2025, ilang trilyon. Imagine mo yan. Tapos, dahil wala ng pera, uutangin na naman yung budget nilang na 6 trillion na yan. Kasi, ang dami mga blanco-blanco na yan. But anyway, hindi ko na kailangan i-discuss dito. Nandyan po yan eh. O, hindi na, wala na akong kailangan i-discuss dito dahil alam niyo na po yan, mapanood niyo na yan dyan. Ganun po ka sama, ganun po ka demonyo na itong mga nandyan. Wala na kayong makita. O tingnan nyo si Tambaloslos nasa Indonesia. O tingnan nyo si Butod nandun sa Thailand at doon na nga nahuli ng pulis at dinitini dahil sa pagsisinghot ng shabu. Hindi nga shabu kasi pamahirap yung shabu eh. Coca-Cola. Yan yung mga pangmayaman. So, pero doon po ay wala po akong confirmation doon ha. Basta lang po eh, sinabi ko lang po dito, baka po may alam kayo at paki-confirm naman po at paki-comment naman po dito kung gaano katotoo yan. Hindi ko po kino-confirm ito ha. Uulitin ko lang po. At baka magsabi na naman kayong fake news, isusumpa ko talaga kayo. Lahat ng magsasabi rito ng fake news, isusumpa ko. Oh. Ay, yung sinumpa ko, ha, dati, yung tatlo na yung sinumpa ko, patay na. Yung iba na Na isinumpa ko, naghihingalo na rin ngayon. Oh, sige lang. At huwag niyo akong pipilitin na magbitaw rito ng kasumpa-sumpa. At ito ay nire-remind ko lamang po sa inyo. Pero dito po talaga ako nangilabot. Dito po, taga-Sapang Palay po itong batang ito, nakakaawa. Papaano na ang kinabukasan itong batang ito? Grabe. Hindi lamang po yan. Marami po sa Cebu. Hindi po ba alam nyo naman po yung mga balita sa Cebu. Hindi ko na po kailangan i-discuss dito. Kabi-kabila po, na yan yung mga karumal-dumal na nangyayari na rito ngayon. Kaliwat kanan na yung mga nangyayari dahil lamang dito sa Cebu. Ayan. Dahil lamang doon sa pahayag nitong spokesperson ng PNP na hindi raw masasamang tao yung mga nagtutulak ng droga. At ang sinasabi ng PNP chief na si Marbil na to, pinapayagan daw niya yung mga tao niya na magsinghot. See? Yan na po yung resulta na puro bangag na ang mga tao ngayon. Maniwala po kayo, Mexico ito. Baka mas masahol pa tayo sa Mexico. Tandaan ninyo yan. Wala na po. Tingnan nyo lang. Manood na lang kayo ng mga kwan dyan. Mga video. Wala na pong kakwinta-kwinta itong mga taong ito. Kung inyo pong nakikita, kasi nga po talagang praning na talaga, wala na. Wala na sa katinoan. Kagaya po itong mga nandiyan sa Quadcom na yan, wala na sa katinoan. Papaano lusaw na po ang mga utak ng mga yan? Wala na po, kaya wala na po silang ginawa kundi ang pinagtitripan nila itong pera ng gobyerno na ngayon ay apektado rito itong mga kababayan ko na hanggang ngayon ay parami ng parami itong mga kababayan ko na walang masaing. Ganyan po. Yan po ang resulta ng mga kasamaang nangyayari dito sa ating gobyerno. Anyway, mapunta naman tayo dito kay Epifanio Labrador. Labrador ba yan? Si Epifanio Labrador na nagmura ng Iglesia ni Cristo. Magpakita ka nga sa akin na Epifanio. Mag-schedule ka nga ng date at saka kung saan lugar at magkita nga tayo. Dahil gusto kong martilyuhin yung bayag mo para sa ganun ay tumigil ka na. Yung bunganga mo na yan, yung dila mo na hihilahin ko yan at tatanggalin ko yung dila mo. Plus yung bayag mo, ilalagay ko sa sangkalan at mamartilyuhin ko. Maging yung nguso mo, mamartilyuhin ko rin yan para madala ka. Tarantado ka. Huwag mo subukan ang mga Iglesia ni Cristo. Ha? Baka yung bunga mo na yan ay baka ha. <laughs> Baka walang makita mukha sa iyo. Ha? Maniwala ka sa akin. Winawarningan kita. Sino nga, mag-comment nga po rito kung saan ang bahay ni Labrador na yan. At buburahin, ang sinasabi niya, buburahin daw sa mundo itong ako na eh. Itong Iglesia ni Cristo. At ako na, uunahan ko ng burahin ang pagmumukha nito. Buburahin ko na rin ang kaluluwa nito. Masyado kang matalas magsalita na hayop ka. Tatapatan kita. Bugok ka. Napakarami natin problema dito sa bayan natin na dapat natin sama-sama tayong ibulgar yung mga nangyayaring mga puro krimen na kaliwat kanan dito. Yan ang dapat nating tutukan, yan ang dapat nating bantayan. Para dito sa mga kabataan natin, hindi ba't lagi natin sinasabi rito na ang kabataan ang pag-asa ng bayan? Ngayon, saan pa ang pag-asa ng bayan dito sa ating mga kabataan? Ano pa magiging pag-asa ng mga yan? Maging sombe, maging bangag, maging kuwan na rin, maging sinto-sinto at may mga saltik na rin yung mga kabataan natin. Yan ang dapat natin tutukan at hindi yung kung ano-ano mga kabulastugan mo, Labrador. Baka sabi ko nga sa iyo, hindi ako magdadalawang salita na tabtabi niyang bunganga mo eh. Hindi lang yan, hihilahin ko yung dila mo, puputulin ko yan. Aba, imaginein mo na lang. Kung ilagay ko sa sangkalan niyang bayag mo tapos martilyuhin ko, sige nga. Imaginin mo na lang yan. Buisit ka. Kadami-dami ng mga krimen na nagkalat dito sa ating bansa. Yan ang atupagin natin para maiiwas natin itong ating mga kabataan na huwag malulong sa ganyang bisyo. Dahil ngayon at lalo't napanood na nila yung sinasabi nitong pulis na ito na hindi raw masama yung mga kwan, yung mga taong nagtutulak ng droga. Ay siyempre natural mga bata yan. Yung makapanood niyan. Ay paano kung gagawin nila? So sinira ninyo. Kayo ang sumisira nitong mga kabataan natin. Ano bang utak ng mga bata na yan? Natural, nandoon pa yung utak nila. Easy go lucky lang yung mga yan. Oh, ay paano ko naniwala dyan sa mga sinasabi niyo ganyan? Na hindi pala masama ang magdroga, hindi pala masama ang magtulak ng droga. So ano nang mangyayari natin? Mas masahol pa tayo sa Mexico, darating ang araw. Tandaan ninyo.
Wala na kayo makikita matino. Puro bangag na ang mga tao dito sa Pilipinas. Pag pinabayaan natin. Yan ang dapat natin tutukan. Hindi ito mga Iglesia ni Cristo. Sinasabi ko nga sa inyo, huwag niyo subukan ang Iglesia ni Cristo. Maniwala kayo sa akin. Ha? Dahil ikaw lang labrador, kung ikaw lang. Nako po, huwag kang magmalaki dahil sa akin lang, kayang-kaya kitang terese na para kang kuto. Buisit ka. Doon na lang sa bata, <laughs> Diyos ko. Doon na lang sa bata na 9 or 10 years old yata yung bata na yan. Nandyan po yan. Kitang-kita nyo po yan sa nagkalat po yan interview ng isang nakakakita sa kanya. Imagine mo, may mga nana-nana pa yung sugat. Ito, yung dito, mula dito hanggang dito. Yung sugat, wakwak po talaga yung buong tiyan niya, wakwak. Ganyan po yan pagka kinukunan ka ng kidney. Pag inooperahan ka, dyan yan po wawakwakin yan. Lalo na kung nakakapangilabot po eh. Tapos may mga nana-nana pa po yung sugat niya ngayon. Baka naman po yung mga may nakapanood pong doktor diyan. Alamin niyo po kung saan itong batang ito. Pakialagaan lang po ng gamot itong batang ito. At kung napapanood po ito ng magulang ng bata, makipag-ugnayan po kayo dahil gusto ko pong ipadala sa ospital yung anak ninyo. Para maalagaan po hanggang sa maghilom talaga yung sugat nitong batang ito. Nasaan pa ang kinabukasan nito? Makipag-ugnayan po kayo kung sino man po yung magulang ng batang yan. At patitirahin ko po muna sa hospital, wala po kayong dapat na alalahanin bayaran. Sagot ko na po yan. Kita ko po yun, yung sugat po nagnanananay. Kinunan po ng atay yan or either kidney. Kaya po, paulit-ulit ko po sinasabi, bantayan po ninyo yung anak na ninyo mga estudyante. Pagka oras na po ng labasan, salubungin niyo na po. At tuloy-tuloy po yung pangingidnap nila ng mga bata. At yan po pinagkikitaan. Sabi nga po, doon sa nagpagsabi sa akin, 20 million daw po ang halaga ng kidney na yan. Grabe. Sus, parang durog na durog yung puso ko nung makita ko. Nagnanana pa po yung kwan dito, yung operasyon.
Grabe. Makipag-ugnay lang po kayo doon sa sekretary ko sa Tarek Hasan Mirza. At gusto ko pong mag-stay kahit na isang buwan yung bata dyan sa ospital. Grabe. Sige na, at hindi ko na kaya.